Kumusta, mga kaibigan? Nasa Waylohr Channel kayo. Ngayon, ipapakita ko kung paano pabilisin ang pag-download ng mga laro sa Steam. Oo, mga download. Punta sa Steam, click sa settings. Dito, pumunta sa downloads at tanggalin ang cache. Ito ang una. Sunod, huwag i-throttle ang downloads habang streaming. I-off ito. Sunod, pwede ring i-on ang auto-update ng mga laro sa tamang oras. Pangalawang paraan, buksan ang Task Manager. Piliin ang Performance, tapos buksan ang Resource Monitor. Sa Resource Monitor, makikita mo sa Internet tab kung anong process ang pinakamalakas gumamit ng internet. Piliin ang total. Dito makikita na Microsoft Edge pala. Isara lahat ng apps na to habang nag-update o nagda-download ng laro sa Steam para tumaas ang bilis. Ako si Waylohr, paalam.